Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa isang aklat na walang duda, isa sa pinakamisteryoso at kontrobersyal sa mga manuskrito ng Dead Sea, ang Aklat ng mga Higante. Ang aklat na ito ay may higit sa two thousand three hundred na taon at ibinubunyag ang mga detalye tungkol sa pinagmulan ng mga higante sa mundo, kung paano sila namuhay at siyempre kung ano ang kanilang naging kapalaran.
Oo, isa itong talagang kamangha-manghang aklat. Pero bago tayo magpatuloy, magandang balikan kung paano nagsimula ang buong kwentong ito. Nagsimula ang lahat noong nineteen forty-seven, nang ang mga pastol sa disyerto ng Judea ay pumasok sa isang kuweba at sa kanilang pagkagulat natagpuan ang unang mga pergamino ng Dead Sea. Sa mga sumunod na taon, mahigit nine hundred na pergamino ang natuklasan, lahat ay may humigit kumulang dalawang libong taon ang tanda.
At sa mga manuskritong ito, mayroon tayong pinakalumang Hebreong Bibliya na natagpuan kailanman, bukod pa sa iba't ibang mga apokripal na aklat, ibig sabihin, mga aklat na hindi bahagi ng kanon ng Bibliya, ngunit nagdadala ng mga propesiya, kwento, at mga kamanghamanghang karakter. Ang ilan sa mga apokripal na aklat na ito ay tuluyang nakalimutan hanggang muling natagpuan dahil sa mga pergaminong ito.
Totoo yan. Dito sa channel, tinalakay na natin ang ilan sa mga manuskritong ito, tulad ng Aklat ng Anak ng Diyos at ang Aklat ni Melchizedek. Kung hindi mo pa ito napapanood, iniwan namin ang link dito sa itaas para mapanood mo mamaya.
Pero ngayon, magtutuon tayo sa Aklat ng mga Higante. Ang manuskritong ito na natagpuan noong nineteen forty-eight ay nagdadala sa atin sa isang panahon bago ang malaking baha o tinatawag na Antediluvian Era. At kung ano ang nagpapaganda dito ay ang katotohanang nakasulat ito sa Aramaic, isang napakatandang wika.
Eksakto. At ang nilalaman ng aklat na ito ay walang duda, isa sa pinakamabigat na natuklasan natin sa mga pergaminong ng Dead Sea. Nag-aalok ito sa atin ng isang ganap na bagong pananaw tungkol sa mga higanteng binanggit sa kasulatan at pinapaisip tayo kung paano sila, kung paano sila namuhay at higit sa lahat, kung paano sila nagwakas.
Kaya, kung handa na kayo para sa paglalakbay na ito, samahan ninyo kami dahil ang kwento ng Aklat ng mga Higante ay nagsisimula pa lamang.
Ang Aklat ng mga Higante ay walang duda, isang salaysay na nagpapaisip sa atin tungkol sa isang panahon ng kasaysayan ng sangkatauhan na kakaunti ang nakakaunawa.
Pero bago tayo sumisid sa aklat mismo, kailangan nating maintindihan kung sino ang dalawang grupong ito. Ang mga higante at ang mga tagapangalaga.
O tama, ang mga tagapangalaga o mga tanod ay tinatawag ding mga anak ng Diyos. Sila ay binanggit sa Genesis, kung saan mababasa natin ang tungkol sa isang grupo ng mga anghel na bumaba sa lupa at nagkaroon ng ugnayan sa mga kababaihang tao. Mula sa mga pagsasamang ito ipinanganak ang mga higante.
Tama yon. Tingnan ang sinasabi ng bahagi ng Genesis six. Nakita ng mga anak ng Diyos na ang mga anak na babae ng mga tao ay magaganda, at sila ay kumuha ng mga asawa para sa kanilang sarili mula sa lahat ng kanilang pinili. Noon ay may mga higante sa lupa. At gayon din pagkatapos, nang ang mga anak ng Diyos ay pumasok sa mga anak na babae ng mga tao at nagkaroon ng mga anak sa kanila, sila ang mga makapangyarihan na nagkaroon noong unang panahon, ang mga kilalang tao.
At hindi natatapos diyan. Ang isa pang aklat na apokripal, ang aklat ni Enoch, ay nagpalalim pa sa kwentong ito. Ikinuwento nito sa atin na ang mga tagapangalaga ay hindi lamang nagkaroon ng mga anak na higante, ngunit tinuruan din ang kanilang mga asawa ng mga lihim ng kalangitan at mahika, mga kaalamang hindi nakalaan para sa sangkatauhan. At ang mga higante, ang kanilang mga anak, ay nagdala ng kasamaan at pagkasira sa mundo.
Oo, inilalarawan ng aklat ni Enoch ang isang madilim na senaryo. Tingnan mo itong bahagi. Kaya't sila ay bumaling laban sa mga tao upang lapain sila. At nagsimula silang saktan ang mga ibon, hayop, reptilya at isda upang kainin ang kanilang laman, isa-isa, at upang inumin ang kanilang dugo. Kaya't sinumpa ng lupa ang mga hindi matuwid. Ang kasamaan ay lumaganap, ang pakikiapid ay dumami, at sila ay nagkasala at pinasama ang lahat ng kanilang mga landas. Ito ay isang paglalarawan ng isang mundo sa ganap na kaguluhan at kasamaan.
At dito nagsisimula ang aklat ng mga higante. Sinasabi nito sa atin kung paano lumaganap ang kasalanan at pagkasira sa buong mundo, sa malaking bahagi dahil sa mga gawa ng mga higante. Kinakain nila ang lahat ng kayang ibigay ng lupa, kasama na ang mga tao. At hindi lang iyon, nagkaroon din sila ng ugnayan sa mga hayop na nagdulot ng pagkasira ng likas na kaayusan at ng isang apokaliptikong senaryo.
Anong sitwasyon? At parang hindi pa iyon sapat. Nagsimulang magkaroon ng mga pangitain ang mga higante sa kanilang mga panaginip. Nararamdaman na may isang bagay na darating.
Ang mga panaginip na ito ay magmamarka ng isang punto ng pagbabago sa kwento, na nagsasaad na ang mga kahihinatnan ng kanilang mga gawain ay malapit ng maganap.
Wow, talagang nakakaintriga ito. Kaya isa sa mga higante na ang pangalan ay Mahway, na anak ng anghel na si Barakel, ay nagkaroon ng nakakabagabag na panaginip. Nakita niya ang isang tapyas na nilulunod sa tubig at nang ito ay umahon, tatlo lamang na pangalan ang nanatiling buo.
Oh, at pagkatapos noon, ang isa pang higante na si Ohya ay nagkaroon ng sarili niyang pangitain. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isang punong kahoy na binunot mula sa lupa, ngunit, sa kakatwang paraan, tatlong bahagi ng ugat ang nanatili. Nalito ang mga higante sa mga pangitain na ito. Alam nila na may seryosong bagay na mangyayari, ngunit hindi nila maipaliwanag ang mga panaginip.
Eksakto. Ang mga panaginip na ito ay nagdudulot ng malaking pag-aalala sa mga higante. Naiintindihan nila na ang mga pangitaing ito ay isang babala ng isang bagay na kakilakilabot, ngunit hindi nila maintindihan ang tunay na kahulugan nito. Noon nila napagpasyahan na humingi ng tulong.
Tama iyon, at dito nagpasya ang konseho ng mga higante na ipadala si Mahway kay Enoch upang makakuha ng mga sagot. Si Enoch, na kilala sa kanyang karunungan at kakayahang makipag-ugnayan sa banal, ay tinanggap si Mahway at ibinigay sa kanya ang mga tapyas na may mensahe para sa mga higante.
At tingnan mo kung ano ang nakasulat sa mga tapyas na iyon. Inihayag nila ang nalalapit na paghatol sa mga higante at sa mga tagapangalaga. Isa itong malinaw na babala. Ang araw ng paghuhukom ay darating at kailangan nilang magsisi sa kanilang mga gawain. Inihayag din ni Enoch ang pagdating ng malaking baha, isang pangyayari na sisira sa lahat ng nabubuhay.
Totoo iyon. At ang bahaging ito ng mga tapyas ay nagsasabi ng lahat. Ang eskribang si Enoch, isang kopya ng pangalawang tapyas na ipinadala ni Enoch sa sariling sulat kamay ni Enoch, ang kilalang eskriba. Sa ngalan ng Diyos, ang dakila at banal, para kay Shemihaza at lahat ng kanyang mga kasamahan na malaman na hindi. At ang mga bagay na iyong ginawa at na ang inyong mga asawa, sila at ang kanilang mga anak at ang mga asawa ng kanilang mga anak, dahil sa inyong kalapastanganan sa lupa, at dumating ito sa inyo. At ang lupa ay sumisigaw at nagrereklamo laban sa inyo at sa mga gawain ng inyong mga anak, ang kasamaan na ginawa ninyo. Hanggang sa dumating si Rafael, narito, darating ang pagkawasak, isang malaking baha, at wawasakin nito ang lahat ng nabubuhay at lahat ng nasa mga disyerto at mga dagat.
At ang kahulugan ng bagay laban sa iyo para sa kasamaan. Ngunit ngayon, pakawalan ang mga tali na nagbibigkis sa iyo sa kasamaan at manalangin.
Ang pinakakahanga-hanga ay ang bahaging ito ay nabanggit din ng anghel na si Rafael at ang kanyang papel sa pagdating ng pagkawasak. Binabalaan ni Enoch na ang baha ay hindi lamang isang hindi maiiwasang parusa, kundi isang huling pagkakataon na magsisi at magbago ng landas.
Oo, at ang mensaheng ito ay higit pa sa isang simpleng babala. Isa itong tawag sa pagsisisi, isang huling pagkakataon para sa mga higante at mga tagapangalaga na talikuran ang masama at magbalik loob sa panalangin at paghahanap ng kaligtasan.
At ano ang gagawin ng mga higante at mga tagapangalaga sa ganoong kakilakilabot na impormasyong natanggap nila? Hindi natin alam. Dahil mula sa puntong iyon, ang pergamino ay punit, kaya hindi natin alam kung paano nagpatuloy ang teksto. Pero alam mo kung ano ang interesante? Ang aklat ng Genesis ay nagbibigay sa atin ng isang pahiwatig tungkol sa katapusan ng kwentong ito dahil dito nakatala ang kwento ng baha.
Tama. At sa pagkakakilala natin sa kwento ng baha, mauunawaan natin ang panaginip ni Mahway. Naaalala mo ang tapyas na nilulunod sa tubig? Nang ito ay umahon, tatlo lamang na pangalan ang natira. Ngayon, sino kaya ang mga pangalang iyon? Well, isang kawili-wiling teorya ay maaaring sila ang mga pangalan ng mga anak ni Noe, sina Ham, Shem, at Japheth. Sa katunayan, pagkatapos ng baha, ang buong sangkatauhan ay nagmula sa kanila dahil ang baha ay nag-alis sa lahat ng iba pang mga pamilya sa mundo.
So, so nga, ngunit ang pinakakahanga-hanga ay kahit na pagkatapos ng baha, ang kwento ng mga tagapangalaga at ng kanilang mga anak na higante ay hindi natapos doon. Patuloy silang lumitaw sa iba pang mga bahagi ng Biblia. Halimbawa, binanggit ng aklat ni Daniel ang isa sa mga tagapangalaga sa isa sa kanyang mga pangitain.
Oh, ito ay nasa Daniel four. Ako ay nakakita sa mga pangitain ng aking ulo, habang ako ay nasa aking higaan. At narito, isang tagapagbantay, isang banal, ay bumaba mula sa langit, malakas na sumisigaw, at nagsasabi, "Ibagsak ang puno at putulin ang mga sanga nito. Alugin ang mga dahon nito. Ikalat ang bunga nito. Palayasin ang mga hayop na nasa ilalim nito, at ang mga ibon sa mga sanga nito."
At alam mo kung ano ang pinakakakaiba? Binabanggit ng Biblia ang hindi bababa sa tatlong uri ng mga higante, ang mga Nephilim, ang mga Rephaim, at ang mga Giborim. Ang aklat ng mga higante ay tumutok lamang sa mga Nephilim, ngunit kahit na ganoon, tinutulungan tayo nitong maunawaan ng kaunti pa ang apokripal na pananaw tungkol sa mga nilalang na ito.
Totoo yan.
Ang kwento ng mga higante at mga tagapangalaga ay puno ng mga misteryo at simbolismo. Maraming bagay ang dapat pag-isipan tungkol sa kung paano nauugnay ang mga kwentong ito sa mga sinaunang tradisyon at paniniwala.
Kaya mga kaibigan, gusto naming malaman ang opinyon ninyo. Ano ang masasabi ninyo sa Aklat ng mga Higante? At gusto nyo bang ipagpatuloy namin ang seryeng ito tungkol sa mga apokripal na aklat at mga pergamino ng Dead Sea dito sa channel?
Umaasa kami na nagustuhan ninyo ang video ngayon tungkol sa Aklat ng mga Higante. Pagpalain kayo ng Diyos at hanggang sa muli.
Pagpalain kayo ng Diyos at hanggang sa muli!